So yan po mga katropa, no, update lang po ngayong araw dahil wala po akong tinda ngayon. Kaya sarado po kami ngayon. Ito po, nakasarado po yung kainan po na pinapasukan ko dahil gawa ng malakas po ang ulan. Wala pong tigil, mag-isang linggo na. Kaya nagsarado muna kami. Baka bukas po, magbukas po kami. Ayan po mga katropa, abangan lang nyo po mga katropa, bukas magbukas po kami. Ayan po yung mga kaldero po, nilinisan ko na po lahat yan. Para bukas ready na po ulit. Kapag simula na naman ulit ng tinda. Ayan lang po mga katropa. Dahil siyempre ulan talaga. Tsaka malamig. Walang tigil ang ulan kaya malamig. So ayan po mga katropa, no? Update lang po ngayong araw. Maraming salamat at ingat po tayo palagi kasi kahit saan sulok ng mundo talagang baha talaga ngayon. Kaya ingat po kayo. Ay, grabe. Walang tigil. Isang linggo na. Wow, yung mga construction worker, no? Walang trabaho ngayon, kaya ulan. Wala po kaming tinda ngayong araw kasi dahil gawa nung may bagyo, walang tigil ang ulan, walang nabili.
Magtinda ka ngayon?
Wala po kaming tinda ngayon mga katropa dahil wala pong tigil, isang linggo na po yung ulan. Eh, hirap magtinda. Diba? Lakas ng ulan dito. Walang tinda tayo, walang kita. Ang iba ngayon, pumapasok ang iba ngayon sa trabaho kahit ulan. Mga nasa company. Walang biyahe ngayon sa mga barko sigurado.
Oo, stranded yan.
Stranded. Kawawa yung mga nagbabakasyon. Pagdating doon sa probinsya, wala nang pera.
Ya, dito pwede makabili ng itlog maalat mo.
Wala na. Itlog maalat. Wala. Baka doon ba sa baba? May mga bintang itlog maalat dyan. Sa baba lang. Oh, na yung mga talipapa dyan eh. So po mga katropa, malakas po tayo, malakas ang ulan, no? Wala pong tigil kaya update lang po ako ngayong araw. Ngayong araw po, wala po kaming tinda. Baka bukas siguro kami magtinda. Kasi maulan talaga ngayon. Mahina ang bintahan natin ngayon. Kaya maraming salamat po. Ingat po tayo palagi kasi malakas ang ulan. Wala pong tigil isang linggo. Nandito po ako sa labas. Tambay muna ako ngayon kasi walang trabaho. Kasi ulan malakas.